Hello one by one! Sa kakapanood ko ng mga K-drama, pati na yung mga mukbangers, eto't napaluto ako ng teokbokki, sikat na street food sa Korea, na super easy lang iluto. Bumili lang ako ng isang Yopokki pack na may two hundred eighty grams. Tapos, heto yung itsura ng mga rice cake. Nagustuhan ko yung size nila dahil bite size lang sila. Tapos, may kasama na rin siyang two packs ng sauce. Sweet and spicy nga pala yung napili kong flavor ng teokbokki. Bumili nga din pala ako ng extra sweet sauce. Gusto ko kasi medyo sweet. Tapos, natuwa naman ako nung may makita akong mga maliliit na sausages. Bumili na ako. Pandagdag sangkap. And lastly, bago ako magluto, naghiwa ako ng mga carrots. And tara, start na tayong magluto. As per instruction dun sa pack, naglagay ako ng two hundred milliliters ng tubig. Tapos, nilagay ko na rin yung isang pack ng sweet and spicy sauce. Sunod naman, nilagay ko na yung sweet sauce. Hindi ko nilagay yung dalawang packs ng sweet and spicy dahil baka hindi ko kayanin yung spiciness. Kahit mild lang kasi. Yung nakalagay na level ng spiciness ng sauce, super anghang pa rin sa akin. Hindi ko siya kaya. Pagkatapos malagay ng lahat ng sauce, syempre, i-mix na lahat. I-mix ng mabuti para mahalo lahat ng sauce na nilagay. Habang naghahalo nga ako, feeling ko Korean na ako. Pagkatapos mahalo ng mabuti ng sauce at tubig, nilagay ko na yung mga rice cake. Maliliit lang yung nabili ko pero may malalaking size sila. Pagkatapos, hintayin muna natin sila medyo kumulo. At habang naghihintay tayo na kumulo sila, naisipan ko na gumawa na rin muna ng iced coffee namin ni Habi. Syempre, gamit yung Lux Slim. Kung hindi nyo pa natatry yung coffee na to, itry nyo na mga besh. Masarap siya, non-acidic. Okay rin to sa mga diabetic. Stevia sugar kasi yung ginamit na pampatamis dito. Habang kumakain kami ni Habi, yan yung drinks namin mamaya. O diba? Parang kumain na rin kami sa labas niya ni Habi. Tapos, ilalagay ko muna sila sa ref. Mas masarap kasi siya pag mas malamig. At nung medyo kumukulo na yung sauce, at medyo malambot na rin yung rice cakes, nilagay ko na rin yung mga sausages. Hinati ko na nga rin pala yung mga sausages na yan ha. Tapos, nilagay ko na rin yung carrots. Lahat pala ng mga sangkap, maliban dun sa carrot na ginamit ko, binili ko lahat sila sa Korean Mart. Tapos, dahil may sesame oil kami, nilagyan ko na rin yung niluto ko para mas maging mabango at malasa yung teokbokki natin. Naglagay na nga rin pala ako ng konting-konting asukal lang. Medyo naasiman pa kasi ako dun sa sauce. Pagkatapos, halu-haluin na lang natin hanggang sa maging malapot at malambot na yung mga rice cakes natin. Katulad din ba namin kayo ni Habi na gustong gusto yung teokbokki? Isa rin ito sa dahilan bakit gustong gusto kong pumunta sa Korea. Gusto ko matikman yung original teokbokki nila, pati na yung ibang street food nila. Napansin nyo nga pala walang fish cake yung niluto ko. Hindi kasi ako nakabili. Kaya yan, bumawi na lang tayo sa cheese. Alam nyo ba, habang niluluto ko to, kinakabahan ako. Baka kasi hindi pumasa sa taste ni Habi. Yung bang medyo malayo yung lasa nito dun sa nabibili naming masarap sa mall. O kaya yung mga pinapatikim mo tinitinda ng mga kasama namin sa trabaho. Ang sarap talaga ng niluluto nilang teokbokki, lalo na yung sauce. At heto na nga yung finished product natin. Teokbokki ala feelingerang Chef Monica. At heto na nga yung moment of truth. Tikiman time na at si Habi yung magda-judge. Dahil first time ko nga lang magluto nito, di ko alam kung okay ito kay Habi. Kung tama lang yung sweetness at spiciness niya. At ayun, sabi ni Habi pwede na. Hanggang dun lang.
At syempre, hindi ako magpapahuli. For the tikim na rin tayo. Not bad for being a first timer sa pagluluto nito. Dahil nga ready-made na yung sauce, hindi na ako nahihirapan. Next time, gagawin ko naman from the scratch yung sauce. Syempre, hindi ko kakalimutan yung iced coffee namin ni Hubby. That's all. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!